Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento. Batid natin na ang Diyos ay nagtayo lamang ng isang simbahan, ngunit ayon sa pagsisiyasat, umabot na ng mahigit apatnapung libong mga relihiyon ang itinayo ng iba't ibang individual sa buong mundo, na may kanya-kanyang paniniwala at pananampalataya, at may kanya-kanyang doktrina at ritual. Sa video na ito ay tatalakayin natin kung ano-ano ang mga pinagkaiba ng paniniwalang Katoliko at Protestante. Habang pinanood natin ang video na ito, kayo na po ang humusga kung alin sa kanila ang tunay na tagapagsunod sa kagustuhan ng Panginoon.
Ang mga Katoliko at mga Protestante ay dalawang malalaking sangay ng Kristyanismo, na may ilang mahahalagang pagkakaiba sa kanilang pananampalataya. Narito ang ilan sa mga pangunahing pagkakaiba. Ang tungkol sa autoridad ng simbahan. Sa Katoliko, naniniwala ang mga Katoliko na ang simbahan ay may autoridad na magturo ng doktrina at magbigay ng interpretasyon sa Biblia. Ang paniniwalang ito ay nakabase sa sinabi mismo ni Kristo kay Apostol Pedro, na mababasa sa Mateo Kapitulo labing-sais versikulo labing-walo. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit, at anumang iyong talian sa lupa ay tatalian sa langit. At anumang iyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit. Para sa mga Katoliko, ang talatang ito ay ang nagpapatunay na ang simbahan ay may walang humpay na autoridad na maaring magpasya ng anumang bagay na makakabuti para sa kanyang tatag na simbahan. Dahil sa susi na ibinigay ni Kristo kay Pedro bilang isang autoridad upang mamahala sa kanyang tunay na simbahan bilang makikita na pinuno habang siya ay nasa langit. Sa mga Protestante, naniniwala ang mga Protestante na ang Biblia lamang ang pangunahing autoridad sa pananampalataya. Ang bawat individual ay may karapatang mag-interpret ng Biblia para sa kanyang sarili. Tungkol sa mga sakramento, sa Katoliko, naniniwala ang mga Katoliko na may pitong sakramento: bautismo, kumpirmasyon, Eukaristiya, penitensya, pagdarasal ng mga may sakit, ordinasyon, at kasal. Ang mga sakramento ay itinuturing na mga tanda ng biyaya ng Diyos at mga paraan upang makatanggap ng biyaya. At ito ay maging gabay ng bawat Katoliko upang magiging banal at makakapasok sa kaharian ng Diyos. Katulad ng pagkain ng laman at pag-inom ng dugo ni Kristo, naniniwala ang mga Katoliko sa mga sinasabi ng Panginoong Hesus, na ang kakain ng kanyang katawan ay may buhay na walang hanggan, at ang pangako ni Hesus na bubuhayin niya sila sa katapusan ng panahon. Ayon sa Juan Kapitulo sais versikulo singkwenta y uno limampu't Sa mga Protestante, naniniwala ang mga Protestante na may dalawang sakramento lamang: ang bautismo at Eukaristiya. Ang iba pang mga sakramento ay itinuturing na mga seremonya o tradisyon lamang ang mga ito. Tungkol sa pananampalataya sa Birhen Maria. Sa Katoliko, ang mga Katoliko ay nagbibigay ng espesyal na paggalang kay Maria, ang ina ni Jesus. Naniniwala sila na si Maria ay walang kamali-mali mula sa paglilihi, o Immaculate Conception, at pinakadakila sa lahat ng mga nilalang bilang Queen of Heaven. Naniniwala ang mga Katoliko na si Maria ay hindi nabibilang sa kasalanan ng sankatauhan. Dahil siya ay ina ni Jesus, at ang Diyos mismo ang lumikha ng kanyang sariling ina. Kaya natural lamang na ililikha niya ang malinis at banal na katawan ni Maria para doon siya kukuha ng kanyang katawang tao. Dahil ang Diyos ay hindi bubuklod sa anumang katawan na makasalanan. Sa mga Protestante, ang mga Protestante ay hindi nagbibigay ng espesyal na paggalang kay Maria. Naniniwala sila na si Maria ay isang lamang ordinaryong babae na pinili ng Diyos upang maging ina ni Jesus. At naniniwala sila na si Maria ay ginamit lamang ng Diyos upang sa kanya dumaan ang Panginoong Jesus. Ngunit wala umano itong itatampo sa kaligtasan ng mga tao. Tungkol sa pagsamba sa mga santo. Sa Katoliko, naniniwala ang mga Katoliko na ang mga santo ay mga taong namuhay ng isang banal na buhay at nagiging tagapamagitan sa Diyos. Ang mga Katoliko ay nagdarasal sa mga santo at humihingi ng kanilang patnubay at tulong. Nagdarasal sila sa mga santo, hindi bilang isang Diyos, kung hindi bilang mga taong banal na malalapit sa Panginoon. Dahil ang Katoliko ay naniniwala na ang pagdarasal ng mga banal ay madaling pakikinggan ng Diyos. Sa mga Protestante, ang mga Protestante ay hindi nagdarasal sa mga santo. Naniniwala sila na ang tanging tagapamagitan sa Diyos ay si Jesus. Para sa kanila, walang kabuluhan ang pagdarasal sa mga santo, dahil ito raw ay mga patay na. Tungkol sa paggamit ng mga imahen. Sa Katoliko, ang mga Katoliko ay gumagamit ng mga imahen sa kanilang pagsamba. Naniniwala sila na ang mga imahen ay nagsisilbing mga visual na tulong upang maunawaan ang mga katotohanan ng pananampalataya. Ang mga Katoliko ay naglalagay ng mga imahe sa kanilang simbahan bilang mga palamuti at tanda ng templo ng Panginoon. Ang mga Katoliko ay hindi sumasamba sa mga imahe bilang isang Diyos, ito ay nagbibigay sa kanila ng lakas ng paniniwala. Dahil sa pamamagitan ng mga imahe ay matatandaan nila na may isang banal na tao na minsan ay nagsasakripisyo at naghahandog ng kanyang buhay para sa Diyos.
At ito ang nagbibigay ng buhay na gabay para sa kanilang pananampalataya. Sa mga Protestante, ang mga Protestante ay karaniwang hindi gumagamit ng mga imahen sa kanilang pagsamba. Naniniwala sila na ang paggamit ng mga imahen ay maaaring humantong sa idolatria. Tungkol sa Santo Papa, sa Katoliko, ang Papa ay itinuturing na pinuno ng simbahan at ang obispo ng Roma. Naniniwala ang mga Katoliko na ang Papa ay mayroong walang kamali-mali na autoridad sa mga bagay na pananampalataya at moral. Ang mga Katoliko ay naniniwala ayon sa Biblia na si Apostol Pedro ay ang unang naging Papa sa pamamagitan ng paghalal mismo sa kanya ng Panginoong Hesus. Na mababasa sa Juan Kapitulo twenty-one versikulo labing-siyam. Ito ang sinabi ni Kristo kay Pedro, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Nalumbay si Pedro, sapagkat sa kanya'y sinabi ng ikatatlo, "Iniibig mo ba ako?" At sinabi niya sa kanya, "Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay, nalalaman mo na kita'y iniibig." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakainin mo ang aking mga tupa." Naniwala ang mga Katoliko na si Kristo mismo sa talatang ito ang nagbibigay kay Apostol Pedro ng katungkulan bilang tagapamahala ng kanyang simbahan. Sa pamamagitan ng kanyang salita, napakainin mo ang aking mga tupa. Sa mga Protestante, ang mga Protestante ay hindi naniniwala sa autoridad ng Papa. Naniniwala sila na ang bawat simbahan ay may sariling autoridad. At ang bawat individual ay may karapatang mag-interpret ng Biblia para sa kanyang sarili. Mahalagang tandaan na ang mga pagkakaibang ito ay hindi nangangahulugan na ang mga Katoliko at mga Protestante ay magkaiba ng paniniwala sa lahat ng bagay. Mayroon pa ring maraming mga pagkakapareho sa kanilang pananampalataya, tulad ng pananampalataya kay Jesus bilang Kristo, ang Diyos na nagkatawang tao, at ang kanilang pagnanais na sundin ang kanyang mga aral. Maraming salamat po sa inyong panunood. Hanggang sa susunod.